Magandang hapon po sa lahat. Ang nakikita po ninyo ay ang finish na product ng tinatawag na paksiw na pata. Ito po ay hinaluan, ang ito pong nakikita ninyo na puti ay ang tinatawag na ubod ng saging na kung tawagin sa amin ay bumbilya. Ito po ang finished product. Huwag po kayong gagamit ng ubod ng saging na nagbunga na. Kinakailangan po hindi nagbunga. Matigas po yun. Kinakailangan po yung hindi pa nagbubunga katulad ng nakikita ninyo. Ito po ang paksiw na pata. Bukas handa namin sa piyesta sa Barangay Alupay, Sampaloc, Quezon. Salamat po. Salamat po sa hapong ito.